Minabuti nating mag-file ng motion for intervention dahil malapit nang magsimula ang session ng twentieth Congress. Naniniwala tayong sa Senado ang tamang venue para litisin ang impeachment complaint laban kay V P Sara, hindi sa Supreme Court. Kung dininig ng mataas na korte ang petisyon ng V P, dapat mas dinggin nila ang sambayanan. The Vice President's petition is legally unsound. Ang reklamo nila, na-violate raw ang one-year ban on initiating impeachment complaints. Apat ang impeachment complaints na na-file, pero isa lang doon ang initiated. Inuulit ko, isa lang doon ang initiated. At yon ang verified complaint na ipinasa ng more than one-third ng House members. The first three impeachment complaints were not referred to the Committee on Justice. Thus, they do not qualify as initiated complaints. Only the fourth complaint qualifies as such. Therefore, lahat ng ginawa ng House ay ayon sa rules of impeachment na nakabatay sa saligang batas. Sa dulo, sa gitna ng lahat ng nangyayaring ito at mga naririnig natin kung saan nababahala talaga tayo. Ang tanong lang naman ng taong bayan ay, will the Supreme Court uphold the Constitution and its doctrines? Or will it save Sara and other government officials who abuse power? Nagbabantay ang taong bayan.